Hi guys, maayong gabi. Hayag pa diri sa amo, guys. Abi ninyo guys, alam niyo guys, grabe ang damo namin guys, o mataas na. Yung mga kapitbahay namin guys, malinis na yung mga paligid nila guys kasi kahapon ano, maraming naglilinis dito. Pero dito sa aming maraming naglilinis dito sa aming kapitbahay. Pero dito sa amin guys, hindi pa kami pinuntahan sa maglinis sa aming bakuran. Ano pa guys? Tag-as na yung sagbot guys. Oh. Di, magmanubig bitaw ko diri guys, no. Dinhi ra ko dapit guys. Tuod ay guys, mao na ni atong orange. Magtanaw-tanaw ko guys, kay basin may halas. Nako, modagan man jud ko ba. Mao na diay atong orange guys, oh. Kuan na guys. Yellow na sila, yellow. Yellow na sila guys. Daghan sila og bunga. Hapit na ni na kuan guys, mahinog. Basin mga December ni o November. Ambot lang kami kay basin January wa na. January winter naman kay na guys. Sana wa pay winter mahinog na jud mig taman. Ingon ani ra ko guys, oh, maka guys ni inaraw. Ingon ani ra ko manubig guys, oh. Dili ko mag adto didto. Pasensya na di maabot kay oh, grabe ang sagbot namo guys. Tag-as na gid ang sagbot namo guys. Unya kay mahadlok man ko moadto didto kay ang sagbot namo taas na. So mag-ani na lang ko guys. Agay. Magingon ana na lang ko guys, oh. Ingon ana na lang atong pag panubi guys kay ang atong sagbot gabi nakatag-as. Sa bagay kung naay ahas guys, mailhan man kay ito man ang itim ang mga ahas dito, itim. Pero ayoko talaga dun guys. Mga friendly ra ba kayo sila, di ra ba sila managan. Labi na ditong dapita guys, oh. Dang dapita guys, oh, na di jud ko diha mo na guys kay kuan to ba nag sa una ako pa'y mag-cut sa ako pa'y magmowing sa among sagbot. Karon guys, nay murag itom nga murag hangir bali, murag hangir ba akong naon ngano nay hangir diha nga bali. Nga wa man si wa may mana diha. Agoy guys, halas man day guys. Wala siya ni dagan, gitan-aw ra man nako guys, di ako nataranta. Gibuhian nako ang machine kay manual man among machine sa kanang pagkat sa sagbot. Akong gibuhian ay abi ninyo guys, ang adi sa ko siya ni dagan. Kay nisinggit man ko kay agoy, ay siya naman ko nisinggit na ano guys, kanang Kuan na. Nakakuan na gyud ko nga halas kapila na ko nagbalik niya, halas man gyud wa man siya nidagan. Mga friendly kay sila, guys. Dili sila mahadlok. So inana ra ko mamisbis diri, guys, oh. Inana ra ta mamisbis dito, guys. Inana lang ta. Kaya pasensya na kay di jud ko moadto dito, guys, unless maano ani diri. Makat gyud ang sagbot kay oh. Grabe na gyud ka ako ng mga sagbot, guys, oh, labong gyud kayo. Niya every 2 weeks man, mag 2 weeks pa ni karong Sabado. Friday pa og Biyernes pa og Friday pa ugma. Biyernes. So mag-inani ra jud ko mamisbis, guys. Sige ko maadto didto. Kaning mga kuan, guys, mga bucket diya, di na ko nabutang tubig kay di man moduol didto. Ana ra gyud na, guys. Ingon ani ko mamisbis, guys, basta among sagbot tag-as. Dito ra gyud ko sa garden. Ang lemon guys dito, guys, di na gyud maabot ang mangga. So guys, inaani ra jud ko mamisbis, guys, oh. Kaya pasensya ha ang di maabot. So among kuan gyud, guys, ang lemon o ang orange na, guys, oh, dagko na, guys, yellow na gyud sila, guys. Kano sa kani mahinog eh, o kana hapit na mahuman ning September. So October, November, December, ay pila lang ka buwan. Pero at least, guys, nakabungahan na ta ani. Pero atong persimmon wala pa gyud. Ang kuan dito, guys, saging, dako na pud kayong saging, guys. Murag mabug December man pud ang season sa saging. Unya kanang December, guys, mao man gyud may season diri tungod sa winter. Unsaon? Unsaon na lang, mamatay na pod, bis mamunga na, mamatay na pod. Nya kani ako mga tanim diri kay mga dagko naman ni, lisod na kaayo ni sa tabunan, guys. Bukotag mga kuan, mga habong, mga kumot kay dagko na. Ay nako, unsaon na lang. Okay guys, daghan kayong salamat sa inyong mga suporta, guys. Basta ingon ani lang jud ko mang ano manubig sa tagas among sagbot. Gawas ko sa garden jud. Kay okay raman to didto. Ingon ani jud talaga ako manubig. Okay guys, hanggang dito lang po tayo. Hanggang sa ulitin. Bye bye.